Good morning everyone! Ayan, may snow na dito. Kami po ay kasama po namin si D J. Ayan, si D J nandun sa likod. Ayan. Kami po ay pupunta ng mall.
Mall.
Bakit?
Ice skating.
Oh, ice skating. Oh, you sit down.
And then food.
Oh, and then food. Hinatid po namin ang kuya niya.
And then toys.
Ayun. Nagpa-picture po yung kuya niya. Oh, you sit down na.
D J, look.
Sit down, dali na. Ayan, samahan niyo po kami. Dahan-dahan po kami at napakadulas. Saan ba? Banda? Dalian mo.
Kain muna tayo?
Yeah.
Gusto mo kumain muna tayo?
Ayusin mo yung bag mo.
Ayusin mo yung bag mo, be. Kakain muna tayo.
Dala, dala, dala.
Ayan, kumain muna po. Ang daddy niya nag-order pa ng pagkain namin doon. Ayan ang pagkain niya. Mm. Cheese. O yung french fries mo. Ayan, nagutom. Bago daw siya mag-ice skating eh, mag-ano muna siya. Kakain muna. At nang may lakas siya. Ayan, sige, kain mo na. D J, your napkin is there. Yung pagkain namin nandun pa. Nag-order ako ng sisig. Ayan. Kain.
Ayan, nag-order po ako ng pansit at ribs. Ayun naman po sisig at mm, ano ba yun? Sisig at mm, lumpia naman yun sa asawa ko. Ay tara, kain po tayo.
Kain muna po kami bago siya maglaro.
Mukhang masarap ito.
Ayan.
Ayan.
Kain muna po tayo.
Tao ba yun?
Hindi. <laughs> Ayan. Yan.
Yung pinag-aanuhan ni D J, ice skating niya, tinakpan at nilagyan ng ano.
Maghanap mo ng wasom.
Hmm, hindi na naman natuloy si D J.
Ayan, nag-ikot-ikot na lang po kami sa mall. Nag-window shopping <laughs> kami. Ayan, nag-ikot-ikot na lang kaming mag-anak. At hindi nga po natuloy si D J at nakasara yun sa kanyang ano, pinag-i-skating. Ayan, so nag-ikot-ikot na lang kaming mag-anak dito.
Good evening everyone. Ayan po, kami po ay nag nandito na sa bahay. Ayan, at nagluluto naman po ang aking asawa. Are, tingnan po ninyo. Ayan, may niluto po siya, busy-busy. Ano to? Butter chicken. Ayan. Butter chicken po. Tapos, meron siyang lugaw. Ayan. At meron siyang, talagang busy siya kanina. Ayan, sinabawang, ano to, Daddy? Sinabawang bango, ano ba yun? Anong isda yun, Daddy? Nandun sa loob. Bangus. Ayan, ang aming dinner. Tunay naman po. Ayan. Habang nagluluto po, habang siya nagluluto, ayan, nagtitingin siya sa marketplace. Ayan, tingin-tingin lang ang aking hobby. Ayan, tunay pong busy-busy ngayong maghapon ay talagang kalat na kalat ang aking kusina. Madami akong lilinisin. Ayan, nalinis ko na yung part na yan. Ito na lang dito sa may lutuan na ito. Ano nga, kuya? Ha? Say hi! Mm-hmm. Ayan, aray ko, si Utoy. Ay siya. Kami po ay magpapaalam na. Paki, paki-like and subscribe naman po ng aming munting YouTube channel.
Patay mo na yung...
Ang Nate Janlyn T V.
Dalawa, patay mo yung dalawa.
Ayan po. Siya, God bless po everyone. Pakisingit naman po na aming munting channel. Yung mga hindi pa nakasubscribe dyan. God bless everyone. Good night.